Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa Santi Francis.
Nanghihina, pahina ng pahina eh.
Ano sabi ng mga ano, sa doktor po? Ano sabi sa doktor?
Sabi naman po may Parkinson at saka yung sa diabetic po niya natin.
Okay. Kasi may sakit doktor talaga siya, kaya lang, kaya kumbaga sana gusto siyang patayin sa pamamagitan ng halong kulam, no? Dalawang bumibira sa kanya.
Dalawa po.
Opo. Ngayon ang gagawin natin, patayin ko muna yung sa kapre sa'yo, may kapre ka eh.
Makikilala mo ba sir kung sino yung
Kilala ko kaya lang bawal sabihin. Kailangan makausap natin. Kung ayaw sabihin ng pangalan, wala tayong magagawa. Ang ano natin dito, may bote ko. Ibobote natin eh.
para po sana malaman din namin kung sino yung iniilagan namin.
Kaya nga, ang ano natin dito, kasi hindi ako pwede magsabi. Bawal yun. Kailangan nakapasok sa tao. No? Ngayon, kung hindi talaga magsasabi, kasi dalawang klase yan eh. Meron talagang either na kahit na hanggang kamatayan, hindi niya sasabihin kung sino siya. Ang ginagawa ko doon, binobote ko na. Meron naman na isang klase na pagkasi inano ko siya, aamin at aamin. Dalawang klase yan.
Nakikita niyo po ba sa amin magkakapatid?
Wala dito.
Hindi, ano, kasi may mga kakaiba rin kami nararamdaman.
Yung, sa inyo lahat.
Oo,
Meron. Meron sa meron. Kaya lang, ito na lang ang gawin natin ano.
mas,
Mas maganda nga sa'yo rin eh. Kasi meron ka rin eh.
makapasok nga daw sa akin eh.
Kaya nga, ang ano natin sana, maipitan kita. Kasi kung kakadalasan naman, no, sila may gawa kung ba't ayaw magpaipit ang isang tao. Kung baka kinokontrol nila. Tanggalin ko muna yung sa kapre sa'yo, no? Paa, paa. Ganyan lang, ganyan lang. Sa doktor, pikit, pikit. Wala. Alam mo, pinipiga ko. Okay, wala ha. Ito po yung sakit doktor, no? Na ano yun naman, ulitin ko, pipigain ko ha. Oh. Wala. Oh. Wala pa rin. O, ito po yung kapre na nakita ko sa kanya. Ayan po yung kapre. Ulitin ko ha. Tingnan nyo maigi pagpiga ko. Oh, ito lang, dalawang daliri lang. Sakit doktor. Sir? Wala. Wala talaga. O, pipigain ko po ha. Tingnan nyo maigi. Oh! Tingnan nyo yung piga ko. Bakit hindi siya nasasaktan? Ibig sabihin, walang sakit doktor. Tama. O, ito naman po yung kapre na nakita ko. Dalawang daliri lang. Oh. <clears throat> Dalawang daliri lang yan. Hindi ko pa pinipiga. Ito yung kulam palipad hangin ang nakita ko sa'yo. Oh, ito, uulitin ko sa doktor, final na to. Dalawang daliri, pagmasdan maigi ang kamay ko. Wala. Didinan ko. Oh! Alam nyo po, tinan nyo, yung din ko. Oh. Ma'am, nakikita mo, harap-harapan ha. Bakit ito? Ganyan lang, hindi ko pa pinipiga.
Sa kapre yan.
Sa kapriho yan ha. Ito naman ang palipadangin. Meron ka rin, madam. Opo, oh. Oh, palitan natin na ang bond paper para alam nyo, makita ninyo yung panggagamot ko. Oh. Ayan lang ha. Oh. Ayan po ha, binilot ko lang. Wala akong nilagay na pako sa loob. Ano mamatigas ha. Oh. Oh, pisilin ko. Ang lambot, UP agad oh. Oh. Ibig sabihin, walang laman, bawal ang bata. Bawal ang bata. Oh, ito po, tinan nyo ha. O, ulitin ko, baka mamaya sabihin, kaya pala nasaktan, may matigas sa loob eh. Tama? Oh. Wala ha. Oh, papel na ho ito ha. Baka sabihin nyo, matigas po kasi yun eh. Tama? Oh, palitan natin. O, yan po ha. Oh. Sa doktor, papel na ho yan. Oh. Ay, tinan nyo yung ano ko. Wala. Bakit ito? Isang daliri. Ah, dalawang daliri lang. <coughs> Palipadangin. Satora repo, teneta tararota, kung sino gumagambala sa pamilyang ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos sa lahat, sa Diyos sa Kamara, Ela, Aom. Pasok! Puh! Aalisin mo nilagay mo sa pamilyang to? Aalisin mo! Aalisin mo? Sagot! Aalisin mo ang sumpa na nilagay mo sa pamilyang to. Aalisin mo na? Huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Aalisin mo na. Sagot ng maayos. Aalisin mo na. Ha? Aalisin mo nilagay mo. Matandang babae po ito. Matandang babae. Tama? Matandang babae? Sagot! Aalisin mo ha? Aalisin mo na. Hindi pa rin? Tatanungin ko po ha. Aalisin mo ba ang sumpa sa pamilyang to? Aalisin mo. Aalisin mo. Hindi. Hindi mo aalisin? O hindi daw oh. Sabi niya hindi. Tingnan nyo ha. Panoorin niyo maigi. Aalisin mo ba ang nilagay mo sa pamilyang ito?
Aalisin mo? Ha? Aalisin mo? Aalisin mo? Hindi daw, oh. Gumagano siya, oh. Ibig sabihin, iisa-isahin ho kayo. Tama ka, babae ka? Ha? Sagot! Tama? Tama! Sagot! Babae matanda to, nasa 60 plus. Aalisin mo! Aalisin mo na? Aalisin mo! Pwede bang arborin ko sa ito, itong mga pamilyang to? Pwede? Pwede! Ayaw pa rin, no? Ayaw niya. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? O, tingnan niyo po, ha? Tingnan niyo maigi, oh. Oh. Ayan lang, oh. Aalisin mo hindi? Aalisin mo hindi? Ha? Aalisin mo na? Aalisin mo na? Sagot! Oo, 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 hindi. Aalisin mo na. Ha? Aalisin mo na. Gamitin mo yung dalawang kamay. Mula sa ulo. Mula sa ulo. Susunod ka sa akin. Gamitin mo na. Dalawang kamay mula sa ulo. Sa ulo. Ayaw mo pa rin. Ha? Ibig sabihin, ayaw mo ko sundin. Ha? Ha? Ayaw mo ko sundin. Matikas po ito. Ito yung matibay na mangkukulam dito sa lugar nyo. May ano to, may kasama. Aalisin mo na. Ha? Bantay mo. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Pababa, pababa, pababa. Sige. Dalawa. Mula ulo, ulo, ulo. Pababa. O, ayaw niya, oh. Dapat susunod sa akin yan. Alisin mo muna sa ulo. Sa ulo. O, ayaw niya, oh. Matigas ito, matibay ito. Hindi mo susundin. Mula sa ulo, sa ulo pala, sa ulo. Ayaw mo talaga? Ayaw mo? O, ayaw niya, oh. Ibig sabihin, no, handa siyang mamatay. Mapatay lang kayo. Ayaw mo talaga? Pahirapan kita. Ah. <clears throat> Aalisin mo na. Aalisin mo na. Ah. Ayaw niya pa rin. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Sige, dalawang kamay. Ayaw mo pa rin. Ha? Mag-usap pala tayo, hindi yung ganyan. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Ha? Ayaw mo akong kausapin? Ayaw mo akong kausapin? Ayaw. Ayaw mo akong kausapin? O, kakausapin mo na ako. Ayaw. O, ayaw niya.
Oh, ganito na lang. Bibitawan ko to. Mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Ah. Ayaw mo kong kausapin. Ayaw niya, oh. Oh. Nagagalit eh. Ayaw mo kong kausapin? Ha? Ayaw niya po, oh. Ibig sabihin, madam, ito matibay ito. Ito ang pinakamataas na mangkukulam dito. Kaya ang gagawin nun natin, papatayin ko na. Kasi kahit anong gawin ko, mahirapan po yung tao. Itong ginamit ko. Baka mamaya mangina na mangina. Ang ano natin dito, kakatayin mo talaga natin. Para lahat kayo makuberan ko. No? Paki ano ito. <clears throat> Ayaw, ito, last na to ha. Ayaw mo kong kausapin. Ayaw mo kong kausapin. Ayaw mo kong kausapin. Ayaw mo? Ayaw mo? Ha? Oh, ayaw talaga. Hawakan nyo. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatayin ko, gumagambala sa pamilyang ito. Sa ni Fratri, Sakmet. Agay! Pag, ano, sara nyo agad. I-ready mo yung ano. Oh, sir. Pangalan nito?
Guillermo Balot.
Guillermo, sa ngalan ni Jesus, balik. Kuya, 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 kuya. <clears throat> Inumin mo. Sige pa. O, kukuha tayo ng isa ha. Para makita nyo kung meron pa. Sir, ma'am. Sige, sandal. O, tingnan nyo po ah. Pakita ko lang. O, sa doktor. Pigit. Oh! Wala. O, ito po yung kapre kanina. Oh! Tingnan niyo po yung pisil. Ah, di ba? Wala. O, ito po yung kulam sa inyong lahat. <coughs> Oh, wala. Didinan ko po ah. Pero kanina, isang ganun ko lang, di ba? Ibig sabihin, no, naikulong na ho natin. Kaya lang, pinipilit kong kausapin, ayaw makipag-usap. Yun ang nakita natin na. At kukuberan ko na lang kayo.
Shoutout sa lahat, nandito ko sa Victoria Tarlac kung saan nanggagamot si Apo Chalyn. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. At shoutout kay Brother Marvin, Brother Kent ng Brunei. Nasa Brunei ho ngayon sila sa ano, Brunei sila ngayon. Nanggagamot po sila. Mga katim Apo ko yan. At maraming salamat kay Ate Nida, kay Ate Rio, at Nida Ariola, at saka kay Ate Nova. At maraming salamat doon sa dalawang mag-asawa na tumutulong sa akin. Maraming maraming salamat. At ang Team Apo ay handang tumulong. Maraming maraming salamat. Go.